Iginiit ng Korte Suprema na walang mali sa pagpapatigil nila sa impeachment proceedings ng Committee on Justice laban kay Ombudsman Merceditas Gutierrez. May Fast Break News si Benedict Galazan.
We just want everyone to be heard before the court finally decides on the issue.
Umaasa naman ang Korte Suprema na susundin at igagalang ng Justice Committee ang kanilang desisyon base na rin sa isinasaad ng saligang batas.
Binigyang diin ni Attorney Midas Marquez, tagapagsalita ng Supreme Court, na gusto lamang malaman ng mga mahistrado kung hindi nalabag ng komite ang probisyon na hindi maaaring maghain ng dalawang impeachment complaint sa loob ng isang taon. Hinikayat ni Marquez ang komite na tumugon na lamang sa kanilang direktiba sa loob ng 10 araw.
If based on the comment, taking into consideration the allegations of the petition, there appears to be no merit in the issuance of the anti-status status quo ante order, then that can easily be lifted. No?
Nanindigan naman ng Korte Suprema na wala silang nilabag na batas nang maglabas ito ng status quo ante order sa impeachment proceedings. Hindi naman saklaw ng desisyon ang lahat ng trabaho o mandato ng Justice Committee, maging ang 60 araw na pagdinig ng komite ay hindi maapektuhan ng naturang resolusyon.
The status quo ante order of the court effectively stalls that period, no? Which means that period will not run while that status quo ante order is still in place and in effect.
Samantala, nagbabala naman si Marquez sa mga miyembro ng komite kung itutuloy nito ang bantang hindi nila susundin ang naturang desisyon.
Failure to comply with the lawful orders of the court, no, can result to a contempt of court. No?
Benedict Galazan, Fast Break News.